Lagyan natin ng USB mga kaibigan. Hello, magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat. Dito naman tayo sa channel ko, AMPIX BISTAG TV. So ngayon may natanggap tayo na Bluetooth speaker. So ang sabi ng may-ari, walang power pero umilaw yung charging niya. Ngayon, supplyan natin ng charging. Kung tama ba yung sabi niya na magcha-charge lang, mag-ilaw lang yung charging. So walang display mga kaibigan, sabi ng may-ari. I-plug natin yung charger natin kung ilaw ba siya. Pag nagcha-charge ba. So mga kaibigan, umilaw, ibig sabihin may connecting na yung charger natin, nagko-connect na doon sa loob. Pero kahit nauna natin yung volume niya, yung power, kasi ang power nasa volume control, walang display pa rin, walang ingay na naririnig natin. So ngayon, dahil ito yung nangyari sa Bluetooth speaker niya, kailangan natin ito buksan para malaman natin ang loob nito. At tapos na, nabuksan na natin. Focus muna natin sa camera para matingnan natin ang loob ng circuit niya. So ito po yung circuit niya, maliit lang. So, nako, nagrusty na yung mga pisa niya, kinakalawang na.
Oh no!
So ito pala ang dahilan kaya na umilaw na yung charger pero walang power. Ang gawin natin dito mga kaibigan, mag-voltage reading tayo. Ito yung battery niya, battery pack, isa lang. Okay. So connecting dito sa board niya. So gawin natin, mag-voltage reading tayo. Pagkatapos nito, linisan natin kung kaya ba ng linis. So voltage reading muna tayo mga kaibigan. I-reading natin yung voltahe ng battery. At saka i-plug natin yung charger. Tingnan natin kung nakapasok ba yung voltage galing sa charger. So, chine-check muna natin yung battery niya mga kaibigan. Tingnan natin. Wala nang karga. Dapat dito mag-reading siya ng mga 3.7 volts. Bunutin natin, baka nagka-grounded lang. Testing natin ulit mga kaibigan. Galing yan sa battery pack. Ang voltage nito, kung full charge itong battery pack is 3.7 volts. Ngayon, i-direct test natin yung battery na hindi naka-plug sa board. Kung may laman pa ba yung battery. Naku, wala na talaga mga kaibigan. 0-0 na talaga yung laman ng battery. Na-drain ito dahil nag-grounded na yung mga board. Wala na, 0-0 na mga kaibigan. Walang reading. Wala nang laman. So ngayon, supplyan natin ng charger. At mag-voltage reading na tayo. Yan, umilaw yung charging pin niya. Yung charging lead light indicator, charger indicator. So, voltage reading ulit tayo mga kaibigan kung nakapasok ba yung o lumalabas ba yung supply galing sa charger doon sa terminal ng battery pack. So ang nangyari mga kaibigan, ang terminal ng battery pack wala pa ring voltage. Dito mga kaibigan, nakasit ito sa DC voltage. So alang-alang, parang wala talaga, millivolts lang. Dapat ito may 5 volts. Dahil yung charger ng ginagamit natin sa cellphone, ang output niyan is 5 volts. So i-regulate lang yan dito sa IC regulator niya. So kahit 4 volts, wala rin. Yan. Kalawang na talaga mga kaibigan. Parang lahat ng pyesa nag-crowded na. Gawa na lang tayo ng paraan nito. Linisan muna natin, i-check ulit. Pero kung wala na, may gawin tayo na module, yung charger module. Install natin dito. Ngayon, tapos na natin ito linisan ng thinner. Yan, medyo makikita na natin, medyo nalinis-linis na dahil sa thinner na ginawa natin.
So, yun lang ang gawin natin dito. Gamit tayo ng ito ang tinatawag na module, charger module. Install natin ito. Hindi na tayo dadaan doon sa yung terminal niya. Doon pa rin tayo papasok sa charging port niya. Pero kukuha na lang tayo ng voltage. Dito lang mga kaibigan, tingnan yung ginagawa ko. Putulin natin yung wire galing sa battery pack. Ito. Tuloy natin yan. Huwag kalimutan yung negative at saka positive. Yung standard color ng negative is black, red ay positive. So, tabi muna konti. Tabi lang yung board dahil para magka-welding tayo mga kaibigan. So, ma-improvise tayo na clip para di siya gagalaw. So, tingnan nyo lang mga kaibigan dahil i-focus rin natin ito sa camera. Yan. Para malaman ninyo saan i-welding yung battery pack sa charger module. Yan. Ito ang ginagawa ko kung ganito ang mag-trouble ang mga Bluetooth speaker na hindi na magcha-charge sa battery pack. Hindi na lumalabas yung voltage niya. Ito na lang ginagamit ko para maayos na natin. Ganito lang ang technique sa pag-welding mga kaibigan. I-welding muna yung, lagyan muna ng soldering lead yung board, saka lagyan din ng soldering lead yung copper wire para diretso na pag-weld natin. Yan, positive, saka negative. Yan ang output mga kaibigan. Output yan. Yan, nakita nyo na may nakalagay na out negative at saka out positive papunta ng battery charger, battery pack.
Yung charging port niya, mag-wiring na lang tayo. Pero tingnan muna natin, i-check muna natin. Check muna natin galing sa charger. Ayan. So, tingnan nyo, umilaw na yung charging. Ibig sabihin, okay yung charging module natin. So, mag-voltage reading tayo kung may nakaregulate na ba yung voltage galing sa charger. Voltage test ng DC voltage, direct current. Ayan. Gamit tayo ng tester natin, digital tester. So, ato sang i-plaster para maklaro gyud nato. Makita natin yung display niya. Yan na lang, parang yan na lang. Ito na lang ang pamaraan para makita yung display. So, ang output ng charging module natin, tingnan mo, tingnan nyo yung display. 1.3 volts mga kaibigan. Ibig sabihin, yung battery pack natin, naglalaman lang muna ng 1.3, pero yung charging natin is 4.8 volts. So, bago lang kasi, parang 1.3 lang. Pabayaan muna natin ito na maka full charge siya mga kaibigan. Na maabot siya ng kahit 3 volts lang muna. Na-connect na natin mga kaibigan yung wire papunta ng charging natin, charging line. Ano. Ito yung positive galing sa negative, positive galing sa battery. At saka itong input mga kaibigan, kasi common ito eh, yung negative, common ito negative. Pumunta na yan dito, dito natin nilagay sa yung positive ng charging natin. So, yan, tingnan nyo. Ito yung positive sa pagpunta ng battery, saka itong white, red wire, papunta din ito sa board. O, diyan lumalabas yung 4 volts galing sa charging port natin. So, papasok sa module natin, yung charging module, at lalabas dito sa output niya.
So, testingan natin mga kaibigan. Charge natin. Pero kung tutuusin, dito na lang natin ilagay dyan sa charging. Yung may nakita yung DC 5 volts. Kasi doon natin nilagay yung wiring. Instead nga dito sa harapan, dito ito yung sa board niya, sa input ng board. Dito lang tayo nag-connection sa yung DC volts pa rin niya, na 5 volts yung crown jack. Yan. At makikita ninyo yung output papuntang battery pack. Yan, yan ang battery pack mga kaibigan. Makikita nyo. Yan, battery pack yan. At papunta sa out ng, kailangan ibalik-balik natin yung istorya mga kaibigan para malaman talaga nyo paano magkabit ng charging module sa output ng charging module. Check natin kung may laman na yung battery pack. So may laman na siya mga kaibigan na 3.5 volts. Okay na yan, maka power na yan, 3.5 volts. At ilagay din natin itong charger natin dito sa kanyang charger port. Dahil sa board na lang tayo, yan, umilaw yan. Sa board na lang tayo kumukuha ng para sa input niya mga kaibigan. Yan, umilaw din yung module natin, charging module. Ibig sabihin, connected na yung current, yung voltage papunta ng module. Yan o, tinanggal ko, tanggalin ko, iulit, nawala siya. Pagbalik ko, meron siya. Yan. Ibig sabihin, nakakonect na yan mga kaibigan. So, tanggalin muna natin at i-power natin ito mga kaibigan. Yan. Yan, umilaw na mga kaibigan. May Bluetooth na siya. So, ibig sabihin, gumagana na itong speaker Bluetooth natin at lagyan natin ng USB para mapakinggan natin yung boses ng speaker natin. Yan.
Yes, dyan lang muna mga kaibigan. Napatunog na natin. Dyan lang muna yung <laughs> sounds para hindi tayo ma-copyright. Nag-problem na yung power sa volume natin. Yan, naka-display na. Lagay natin sa station. FM station to.
Feeling good, sarap. No alcohol ang Cali.
Gumagana na yung FM niya. Lagyan natin ng USB mga kaibigan. Yan mga kaibigan, tumunog na yung speaker Bluetooth na walang power. Sana salamat sa panonood sa video na ito at huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko, AMPIX BISTAG TV. Maraming salamat sa inyong lahat at God.